Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa mall nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. May kasama din sila na matanda sa kanila. Nakain nga nun ang dalawa nang mag-live sila nang sa ganon ay makamusta din nila ang kanilang mga fans at magkaroon din ng update ang mga sumusuporta sa kanilang dalawa ni Kuya Roel. Habang kumakain sila ay kitang-kita sa dalawa na talagang nai-enjoy nila ang kanilang pagkain sapagkat magkasama sila. Pagkatapos naman nito ay hindi talaga maiiwasan na maging malambing at clingy ni Miss Reychelle kay Kuya Roel. Grabe at napaka-sweet na talaga ng dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinag-usapan din ng dalawa ang tungkol sa mga tao na hindi sumusuporta sa kanila o mga bashers. May napagtanto kasi si Kuya Roel and Miss Reychelle, kaya nung nalaman at na-realize nila ito, ay talagang sinabi nila ito sa kanilang mga fans.
Yung comment niya, wait lang.
I-hide niyo yan para ano,
Mm. Kasi ito mga kalingap, no?
uh, pinapatulan niya.
Yan, hindi pa siya nag-comment.
Di nga hindi man na pinapatulan.
Ito pong channel ko, channel ni Reychelle, ayan po. Ito, hindi po ito yung platform para sa mga bash, no? Sa mga bashing.
Hmm.
Good vibes lang.
Ito ay good vibes, uh, shout outs, good vibes na mga kwentuhan. Ayan, kwentuhan po ng virtual, no? Hindi po namin ini-entertain dito yung mga pambabash o kahit anumang mga negative comments. Kasi wala pong maidudulot niya na maganda, di ba po?
Oo nga.
Oo. Kung halimbawa naiinggit, no, kasi hindi, hindi po ako naniniwala na mga bashers po sila. Sila po yung mga taong inggitera or inggitero, no?
Kaya once po nakaramdam po siya ng mga ganyan, pigil-pigilan na lang po, no?
Wala pong gamot diyan.
Oo. Mahirap po, mahirap magkasakit po ng ganyan. Wala pong lunas, no?
<laughs> Cancer yan. <laughs>
Oo, ah, ano po yan, ah, stage four cancer na po yan mga kalingap, no? Kahit po magpa-check up po kayo. Pero sa akin po mga kalingap, maging ano po tayo, ah, maging, ah, friendly lang po tayo, no?
Walang gamot.
Kung ayaw niyo po sa live na ito, you're free po para hindi manood, no?
Alis na lang.
Free po kayo na manood sa ibang ino-, iniidolo o sinusuportahan niyo po. Basta dito po sa amin, bawal po ang negative comments at hindi po namin ini-entertain ang mga negative comments sa inyo.
Yes.
So simula po ngayon, ako na po yung, halimbawa pag hindi po makapansin si Reychelle kung may mga negative dyan, ah, ah, tayo na po mismo yung mag-hide mga kalingap, no? Magtataka na lang po kayo, naka one hundred comment na po kayo, eh hindi po nababasa. Dahil po, andyan na po kayo sa mga naka-block na po kayo mga kalingap. So ayan. Kaya po, ayan, good vibes na po tayo. Pag mga ne- nega po kayo o kaya mga bashers, ganyan. Kami na po tayo na-hide ngayon. At ito sila. Iyak nito sila ngayon. <laughs> So ang magagawa niyo na lang po, ang, <laughs> oo, ah, hindi po namin din-discourage na magawa po kayo ng bagong account nyo.
Gawa ulit ng panibago.
Basta po, yung hindi matitrace, no? Na kayo po yung gumagawa nun. Gawa po kayo ng ibang pangalan, o kaya po matulog, no? Mag-pray. Mag-inursol. Oh, wala si Inursol.
Hinulsol.
<laughs> Mag-inursol sa inyong mga sala. Tama ka, Roel. Kasi nga po, ah, na-realize po namin mga kalingap na, ah, sino po ang lugi, no, pag halimbawa ini-entertain namin. Di kami lang din, di ba?
Kasi nababasa niyo yung mga
Oo, nababasa namin. So, mas mabuti na if accident man siyang nabasa namin, o accidentally nabasa po namin, hindi na lang po namin dibdibin or hindi na lang namin iisipin, no?
Kaya yun na lang. Ignore na lang. Saka i
Huwag na po namin bigyan po ng atensyon yung mga taong yan. So, ayun. We love the bashers po. Salamat po.
Salamat na lang.
Hmm.
Napag-usapan nga at na-realize ni Kuya Roel and Miss Reychelle na simula daw nung araw na yon ay ang lahat ng magko-comment sa kanila o mangbabash ay automatic na nilang ibablock sapagkat napagtanto nila na wala naman itong nadudulot sa kanila na masama. Kaya kapag hindi na daw mabasa ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang kanilang mga message, ay ibig sabihin ay nakablock na nga sila, at ito ay dahil sa mga masasamang sinasabi nila o mga masasamang content na ginagawa nila, nang sa ganon ay ma-react si Kuya Roel and Miss Reychelle lalo na tungkol sa kanilang kaswitan.
Habang nagkakausap din si Kuya Roel and Miss Reychelle ay napakalambing talaga ni Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sumasandal pa nga ito sa mga braso ni Kuya Roel, kaya kitang-kita natin kung gaano na talaga ka-clingy at kung gaano ka-sweet si Miss Reychelle kay Kuya Roel kahit sila ay nasa public.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Marami ding naging tips si Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga nangbabash daw sa kanila. Sabi nga nila ay magsaing na lamang daw ang mga ito at huwag nang sayangin ang kanilang oras na pabagsakin si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi pa ng dalawa sa kanilang mga bashers ay simula ngayon ay hindi na talaga sila mapapansin, kaya naman sana ay tumino na rin sila at huwag na nilang sayangin ang oras nila sa panlalait o paninira ng kanilang kapwa. Grabe at napaka-sweet na nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle at marami din silang na-realize nung araw na yun.
Kasi po kung makapagbitaw po kami ng hindi din maganda, no, ah, sa amin din po yung balik nun, no. Kaya po mas maganda, ah, embrace po natin yung positivity.
Langga, ano yan?
Pamin daw. Bakit?
Aminin daw.
Ewan ko.
Ano ka ba paaminin? May nagawa ka bang kasalanan?
May, may nagawa po ba akong kasalanan? Ba't papaaminin po ako? Malinis po yung intensyon ko.
Masyado kayong ano, excited.
Oo.
<laughs>
Hindi, baka may, baka po may nagawa po akong kasalanan. Hindi, ano pong aminin ko?
Aminin mo dong, di ka naligo ngayon.
<laughs> Grabe kayo.
Opo, di pa naligo ngayon.
Oh, aminin mo, aminin mo.
Amuyin mo.
Daw. Kapit.
Mm.
Hmm, oo nga.
Oh, di ba? Umamin ka na.
<laughs>
Oo nga.
Uy, naligo ako. Basa mga ito.
Oo po.
<laughs> It's time na i-hide or block sila. Ayan. Yes po. Tayo na pong bahala, no? Si...
Salamat po, Ma'am Richie Romano.
Mga
Thank you po.
<chuckles>
Block mo na lang dong pag may nabasa kang hindi maganda. Abnormal na basa sa akin hindi po. Ayos po.
Uy, maligo ka dun.
Basta po. Hindi, naligo po ako, Ma'am Gracia M. Kaya tanungin niyo po yung mga nasa lighthouse po.
Eh.
Promise.
Eh.
Hmm, hindi man ako para sa'yo, nagpapabango lang.
<laughs>
Ay.
<laughs>
<laughs> Go, may guard, may guard.
Oo, ah.
Wala, wala, wala.
Grabe yung pasimple ko, ha.
Uy, Dodong, magpagupit ka na daw.
Ay, oo nga. Di ba sabi ko sa'yo, ga?
Oo nga. Mag-ano ka na din, mag-gan'to ka na, oh.
Si Ma'am April daw magbayad.
Ma'am April Conlo?
Sabi mo kay Dodong magpagupit siya.
Ma'am, sige po, Ma'am April. Mura lang po dito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!